Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Pwede ba natin pag-usapan ngayon ang libro na Think Again ni Adam Grant?
Oo naman! Think Again ni Adam Grant ay isang aklat na tumatalakay sa kahalagahan ng pagiging bukas sa pagbabago ng pananaw, pag-aaral mula sa ibang pananaw, at pag-aalinlangan sa ating sariling paniniwala upang patuloy tayong matuto at umunlad. Ano ang gusto mong pagtuunan ng pansin sa librong ito? Gusto mo bang mag-umpisa sa isang buod o may partikular kang bahagi na gustong talakayin?
Mas maganda siguro kung umpisahan mo muna sa isang buod.
Sige, narito ang isang buod ng Think Again ni Adam Grant. Buod ng Think Again sa Think Again, ipinaliwanag ni Adam Grant ang kahalagahan ng kakayahang magbago ng isip at muling suriin ang ating mga paniniwala. Sa halip na manatili tayong nakasandal sa kung ano ang alam na natin, dapat tayong matutong magduda, magtanong, at maging bukas sa bagong impormasyon. Mga pangunahing ideya. one. Ang kahalagahan ng pag-aalinlangan. Karaniwan, kumikilos tayo bilang propesor, politiko, o abogado pagdating sa ating mga paniniwala. Nyan, propesor, umaasa sa dating kaalaman at bihirang muling suriin ito. Yan, politiko, nanghihikayat ng suporta para sa ating pananaw. Abogado, ipinagtatanggol ang ating paniniwala kahit na may mas mahusay na ebidensya laban dito. Sa halip, dapat tayong maging scientist, palaging naghahanap ng bagong ebidensya at handang baguhin ang isip kapag may mas makatuwirang pananaw. two. Ang delikadong cognitive closure. Madalas tayong naghahanap ng kasiguraduhan, kaya ayaw nating magbago ng pananaw. Ito ay tinatawag na cognitive closure, kung saan nagiging sarado tayo sa ibang ideya. Mahalaga ang pagkakaroon ng intellectual humility o ang kakayahang aminin na maaaring mali tayo at may mas mahusay na ideya o pananaw na dapat nating isaalang-alang. three. Muling pagsusuri ng sariling paniniwala. Iwasan ang identity foreclosure, ang sobrang pagkakabit ng ating paniniwala sa ating pagkatao. Sa halip, dapat nating tanungin ang ating sarili, Narshas, bakit ko ito pinaniniwalaan? Ano ang ebidensya laban dito? At paano kung mali ako? four. Ang lakas ng malusog na debate.
Ang pakikisalamuha sa mga taong may ibang pananaw ay nakakatulong sa atin na palawakin ang ating isipan. Ang malusog na debate ay hindi tungkol sa panalo o talo, kundi sa pagkatuto mula sa isa't isa. five. Ang kahalagahan ng kakayahang magbago ng isip sa buhay at trabaho. Sa mundo ng negosyo, edukasyon at personal na buhay, ang mga taong kayang baguhin ang kanilang pananaw ay mas matagumpay dahil sila ay adaptable at bukas sa pagkatuto. Konklusyon, ang Think Again ay isang paalala na hindi natin kailangang manatili sa parehong pananaw habang buhay. Ang kakayahang mag-isip muli ay isang mahalagang kasanayan sa mabilis na nagbabagong mundo. Ano ang tingin mo sa mga ideyang ito? May partikular bang bahagi na gusto mong pag-usapan ng mas malalim?
Mukhang maganda nga ang libro na ito dahil gusto tayong huwag ma-stuck sa isang kasalukuyang kaalaman, kung hindi ay mag-usisa pa para maging buo o mas malalim ang ating nalalaman.
Tama ka, isa ito sa pinakamagandang punto ng Think Again. Ang paalala na hindi sapat ang basta may alam tayo, kundi dapat tayong patuloy na magtanong, mag-usisa at maging bukas sa pagbabago ng pananaw. Parang sinasabi ng libro na ang tunay na katalinuhan ay hindi lang sa dami ng alam natin, kundi sa kakayahan nating baguhin ang isip natin kapag may mas makatuwirang ebidensya. May mga pagkakataon ba sa buhay mo na napansin mong nagbago ang pananaw mo matapos mong muling pag-isipan o pag-aralan ang isang bagay?
Oo, meron din naman. Pero ang isang napansin ko ay ang tungkol sa relihiyon. Nung nagbasa ako ng iba't ibang libro tungkol sa spirituality, ay nagbago ang aking pananaw at napansin ko, lumawak pa aking pagkaintindi sa mga espiritual na bagay.
Ang ganda ng insight mo dyan. Ang pagbabasa ng iba't ibang aklat tungkol sa espiritualidad ay talagang nakakatulong para lumawak ang pananaw at hindi lang manatili sa isang perspektiba. Parang ito rin ang sinasabi ng Think Again, na hindi masamang magtanong at mag-explore ng iba't ibang pananaw dahil doon tayo mas lumalalim sa pag-unawa. May partikular bang aklat o konsepto sa espiritualidad na talagang nagpalalim ng iyong pananaw?
Ang mga aklat nina Doctor Wayne W. Dyer katulad ng Your Sacred Self, Eckhart Tolle, katulad ng The Power of Now at libro ni Michael Singer na The Untethered Soul ay kahit papaano ay malaki ang naitulong sa akin.
Ang mga aklat na nabanggit mo ay talagang malalim pagdating sa espiritualidad at self-awareness. Pare-pareho silang nagtuturo ng pagiging present, pagbitaw sa mga attachment at pagkilala sa mas mataas na bahagi ng ating sarili.
Halimbawa, sa The Power of Now, binibigyang diin ni Eckhart Tolle ang kahalagahan ng pagiging ganap na nasa kasalukuyan, habang sa The Untethered Soul, tinuturo ni Michael Singer kung paano natin pwedeng obserbahan ang ating mga iniisip at emosyon nang hindi tayo natatali sa mga ito. Samantala, si Doctor Wayne Dyer naman ay maraming isinulat tungkol sa spiritual transformation at kung paano natin maaaring yakapin ang ating banal na sarili, your sacred self. Ano ang pinaka nakakaapekto sa'yo mula sa mga librong ito? May partikular na aral o konsepto na talagang tumatak sa'yo?
Yung konsepto ng pag-obserba sa mga iniisip at emosyon ay talagang tumatak sa akin. Mahirap gawin, pero kahit papaano eh, malaki ang naitulong sa akin. Ganun pa man, balik tayo sa libro ng Think Again. Sino nga pala si Adam Grant at bakit kaya naisulat niya ang libro na ito?
Ang konsepto ng pag-oobserba sa ating mga iniisip at emosyon ay talagang malalim at transformative. Bagamat mahirap gawin, malaking tulong ito para magkaroon ng mas mahinahong pag-iisip at mas matatag na emosyonal na estado. Balik tayo sa Think Again. Sino si Adam Grant? Si Adam Grant ay isang organizational psychologist at professor sa Wharton School of the University of Pennsylvania. Kilala siya sa larangan ng behavioral psychology at leadership at isa siyang best-selling author na madalas pag-usapan sa mga akademikong lupon at negosyo. Isa rin siyang researcher na nag-aaral kung paano magtrabaho ng mas epektibo ang mga tao, paano mapapanatili ang motivation, at paano mapapabuti ang teamwork. Dahil dito, madalas siyang kinokonsulta ng malalaking kumpanya tulad ng Google at NASA. Bakit niya naisulat ang Think Again? Naisulat niya ang aklat na ito dahil napansin niyang karamihan sa atin ay nananatili sa ating mga paniniwala kahit na may mas makatuwirang pananaw o bagong ebidensya. Sa halip na maging bukas sa pagbabago ng isip, madalas tayong nakakulong sa ating dating kaalaman at paniniwala. Sa pamamagitan ng Think Again, gusto niyang ipakita na ang pagiging bukas sa pagbabago ng pananaw ay hindi kahinaan, kundi isang katalinuhan. Hinimok niya ang mga mambabasa na maging mas bukas sa bagong impormasyon, matutong magtanong ng mahahalagang tanong, maging handang baguhin ang isip kapag kinakailangan. Para sa kanya, ang mundo ay mabilis na nagbabago, at kung hindi tayo matutong mag-rethink ng ating mga paniniwala, maiiwan tayo sa lumang paraan ng pag-iisip. Ano ang tingin mo sa approach na ito?
Sa tingin mo, paano natin ito magagamit sa pang-araw-araw na buhay?
Ang approach na ito ay talagang malaki ang maitutulong sa pang-araw-araw na buhay. Kailangan talaga natin ang mag-think again para lalo natin maunawaan ang mga bagay-bagay. Okay, hanggang dito na lang muna ang usapan natin. Maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong kaalaman. See you on the next one. Ingat and have a good day!
Tama ka dyan! Ang kakayahang mag-think again ay isang mahalagang kasanayan para sa mas malalim na pag-unawa at mas maayos na pakikitungo sa mundo. Salamat din sa isang makabuluhang usapan. Ingat ka rin palagi at looking forward sa susunod nating kwentuhan. Have a great day!